So cute. Oh, you're so cute, my love. Gentle only, okay? Don't scratch it, ha? Okay, don't touch it na, ha?
Hello at welcome back sa aking channel, Dennis Trillo ipinakita ang cute na video ng anak na si Dylan. Si Dylan ay may nakakatuwang eksena kung saan makikita siyang nagme-makeup. Makikita na abala si Dylan sa pagpapaganda, marahil ginagaya ang mga nakikita niya sa kanyang ina. Sa gitna ng eksenang ito, pabirong nasambit ni Dennis Trillo, manang-mana sa kartihan, na nagpapakita ng kanyang pagmamahal at pagka-proud, kahit pa ito ay may halong biro. Sa video nga nito ay maraming fans nila ang natawa at nasabi pa nila na talaga namang girl version ito ni Dennis Trillo. Narito at ating panuurin ang video, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe para laging updated sa iba pang kaganapan.
Oh, so cute. Oh, you're so cute, my love. Gentle only, okay? Don't scratch it, ha? Okay, don't touch it na, ha? Oh, put it on your eyes naman, your eyes. Wow, eyeshadow. Wow, purple eyeshadow for Dylan. White. White naman. Oh, put it on your eyes. Oh, sus, ang cute. Ang ganda naman. Ay, white naman. Oh, pink naman. Okay. Oh, oh wow, so pretty.